Ito nga ang full breakdown ng napakagandang opensa ng Lakers under JJ Redick. At hindi na nga natin patatagalin pa yan, mga idol. Sa first play nga natin ay we can see Austin Reaves giving the ball to LeBron James. And actually, they are already running a play. Then itong si Austin Reaves ay diretso sa corner. And it looks like he will be out of the play na nga. Pero dyan nga magkakamali ang Phoenix Suns defense nang dahil this is just a setup para sa pagbibigay ni LeBron ng down screen dito kay Austin Reaves. But hindi pa dyan natatapos ang play ng Lakers nang dahil yan ay another setup lamang para nga sa dribble handoff nilang dalawa ni Anthony Davis na magre-resulta nga ng alley-oop dunk ni AD. So on display pa lamang ay makikita natin ang napakaraming actions sa offense ng Lakers nang dahil nga sa kanilang bagong coach na si Coach Redick. Then one more time, same set of play ang ginawa ng Lakers. But this time, different action na. Kung sa unang play ay para kay Davis yon, ay ngayon naman ay para kay Austin Reaves. At sa drive niya nga dito, mga idol, ay may different option siya. He can either take the shot na ginawa niya or drop pass kay LeBron for a layup or a dunk. At ang the same set at ang same action ay ginawa ng Lakers dito para sa ating third play. Pero dito naman ay different personnel na, iba na ang player, si D'Lo at Rui naman. At ang resulta ay parehas nga lamang, score para sa Lakers team. Dito para sa ating pang-apat na play ay this is the prime example of 5-man offense kung saan lahat nga talaga ay gumagalaw. Rui gets the ball at the top, tapos rekta dribble handoff kay LeBron James na naglito sa depensa ng Suns. Akala nila ang play na ito ay for LeBron, but this is a setup para nga lituhin ang weak side defense netong Suns dahil makita natin dito ang pagbato ni LeBron ng bola on the other side of the court for a 3-point opportunity kay Austin Reaves. Kaso natawagan nga lamang ng illegal screen itong si Bronny. Next na magandang play na ginawa ng Lakers, mga idol, is called Horn Rip DHO. At tatlong beses nga nila itong pinatakbo. Una ay makikita natin si AD at Reaves sa horn spot sa court. Then D'Lo giving the ball to AD at itong si Austin Reaves ay bibigyan nga ng rip screen itong si D'Angelo Russell. Then after nga ng solid screen na yan ay na-open up tuloy si D'Lo. Then straight to the basket for a layup. At pinatakbo nga na naman yan ng team ng LA Lakers. Pero this time si LeBron naman ang nasa role ni D'Angelo Russell. Binigay niya na naman ang bola dito kay Anthony Davis. Then si Gabe Vincent naman ang nagbigay ng rip screen kay LeBron James. Then nice pass ang ginawa ni AD. Nice finish for LeBron. Score na naman sila. And for the third time, mga idol, ay ginawa nga ng Lakers itong play na ito. Pero nabasa nga yan ni Kevin Durant at kanyang na-disrupt ang play na yan. Na-i-cancel niya yung play na yan ng Lakers. Pero salamat nga sa bagong coach ng Lakers nang dahil sila ay well prepared para nga sa mga broken plays. At makikita natin ang natural na pag-flow ng Lakers sa next play nila. Pick and roll ni LeBron at AD na nagresulta ng 3-pointer ni Davis.
Pero kahit napakaganda pa nga ng opensa na ito ng Lakers ay hindi pa rin mawawala ang ISO plays nila Anthony Davis at LeBron nang dahil very effective din yan. Pero talaga nga namang napakagandang makita na hindi na lamang nagre-rely ang team ng LA Lakers sa ilang plays lamang at mostly ISO plays netong kanilang dalawang superstar. Makita natin na lahat nga sila ay involved at kung ganyan mga idol, kung ipagpapatuloy nga ng Lakers at masasanay sila dito sa ganitong klaseng paglalaro na ginagawa nga ng Denver Nuggets pati na rin ng Boston Celtics, the two latest NBA champions, ay talagang magiging problema ang Lakers offense dito sa NBA. At yan nga talaga naman ang very exciting at magiging kaabang-abang dito nga sa team ng LA Lakers this upcoming season. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.